Magandang araw mga bata, nasa ikalawang bahagi na tayo ng ating aralin tungkol sa pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran katuwang ang kapwa upang makaiwas sa mga sakit. Ngayong araw, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa mga pamamaraan at mga hamon na maaaring harapin sa proseso ng pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. Ang ating kasanayan para sa araling ito ay naipakikita ang pagiging malinis sa mga layunin para sa araw na ito. Una, natutukoy ang mga sitwasyon at paraan ng pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran katuwang ang kapwa. Ikalawa, napatutunayan na ang pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran katuwang ang kapwa upang makaiwas sa mga sakit ay bahagi ng tungkuling pangalagaan ang sarili, ibang tao, at kapaligiran tungo sa malusog na katawan at isip. At ikatlo, nailalapat ang mga paraan ng pagpapanatili ng kalinisan katuwang ang kapwa upang makaiwas sa mga sakit sa pamamagitan ng pagtupad sa mga nakatakdang gawain ng paglilinis sa sariling tahanan at paaralan. Balikan natin ang ating nakaraang aralin sa pamamagitan ng pagkumpleto sa mga pangungusap. Suriin ang mga larawan. Ano ang mensaheng ipinapakita dito? Punan o sagutan lamang ang una at ikalawang hanay ng diagram. Ang layunin ng paksang ating tatalakayin ay upang maiugnay at mailapat ninyo mga bata ang inyong mga natutuhan sa ating aralin sa totoong buhay. Ang mga pamamaraan ng pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran ay mahalaga sa maraming aspekto ng buhay. Ito ay hindi lamang naglalaan ng mga benepisyo sa kasalukuyang henerasyon kundi naglalagay rin ng pundasyon para sa pangmatagalang kalusugan ng kalikasan at ng mga tao na naninirahan dito. Narito ang ilang madali at epektibong paraan na maaari nating piliin o gawin upang bawasan ang araw-araw nitong epekto at makagawa ng malaking pagbabago sa mundo.
Una, magdala ng mga reusable na bag sa grocery store o basket na maaaring lagyan ng pinamili upang bawasan ang paggamit ng disposable na mga bag. Kayo ba mga bata, nakikita nyo ang inyong mga magulang na gumagamit ng eco bag o basket kapag namimili? Pangalawa, gumamit ng reusable na bote ng tubig. Ang paggamit ng reusable na bote ng tubig ay hindi lamang lubos na makakabawas sa dami ng single-use plastic, makakatipid rin ito sa gastos. Katulad ng iba sa inyo, nakikita ko na may baon kayong mga tumbler upang lalagyan ng inyong mga tubig. Magaling mga bata! Pangatlo, tumanggi sa mga single-use na gamit. Tandaan kung gaano kadalas ka umaasa sa mga single-use na gamit at piliin na palitan ito ng mas sustainable na mga bersyon. Ang pagtanggi sa mga plastic na straw at disposable na kubyertos kapag lumalabas, at ang pagdala ng sarili mong lalagyan para sa natirang pagkain ay ilan sa mga paraan na maaari nating simulan ngayon. Pang-apat, siguruhin na ang iyong basura ay napupunta sa tamang lugar. Gawin ang iyong makakaya upang tiyakin na ang iyong itinatapon na basura ay napupunta sa tamang lugar. I-recycle ang mga material na maaaring ma-recycle sa iyong lugar at tiyakin na mabawasan ang posibilidad na ang iyong basura ay mapunta sa kalikasan sa pamamagitan ng paglagay ng takip sa iyong lata ng basura kapag ito ay nasa labas. At panghuli, ang pagkukompost sa bahay ay nagpapabawas ng dami ng basura na ipinapadala sa mga landfill at nagpapababa ng tsansa na maging marine debris ang ilang produkto. Ilan lamang ito mga bata sa mga pamamaraan upang tayo ay magkaroon ng malinis na kapaligiran at makaiwas sa mga sakit dulot ng maruming kapaligiran. Magbigay ng tatlong aktibidad na naranasan mong gawin kasama ang inyong pamilya at mga kamag-aral para mapanatili ang kalinisan ng sumusunod. Basahin natin mga bata ang kwentong pinamagatang, Baha Dulot sa Basura, isinulat ni Blaine Miaig kasama. Si Henry ay mahilig magrumi sa kapaligiran. Hindi niya iniisip na masama ang kanyang ginagawa. Tapon doon, tapon dito, iyan ang lagi niyang ginagawa araw-araw. Kahit na pinapagalitan siya ng kanyang ina ay hindi pa rin siya sumusunod dito na huwag magkalat. Palibhasa'y may katulong silang laging inuutusang maglinis ng kalat sa loob at sa labas ng kanilang pamamahay.
Dumating ang panahong kailangang umuwi ang kanilang kasambahay sa probinsya at walang ibang katulong ang pumalit dito. Kaya obligado si Henry na gawin ang mga utos sa kanilang pamamahay sa loob o sa labas man. Isang umaga, ipinatapon ng kanyang ina ang sako-sakong basura sa may eskinita kung saan doon kinukuha ng mga basurero ang mga basura. Ngunit dahil sa pagiging tamad ni Henry, itinapon niya ito sa likod ng kanilang bahay kung saan may ilog doon. Hindi alam ng ina ni Henry ang kanyang ginawa kaya hindi siya napagalitan nito. Isang gabi, habang si Henry ay mahimbing na natutulog, napakalakas na ulan ang humagupit sa kanilang bayan hanggang sa bumaha. Pumasok sa loob ng kanilang bahay ang tubig at ang iba't ibang klase ng mga basura. Nagulantang ang ina ni Henry sa nangyari. Siya ay nalito kung bakit may mga basurang nagkalat sa loob ng kanilang bahay kung ipinatapon niya ito. Kaya pinuntahan niya ang kanyang anak at tinanong kung saan nito itinapon ang sako-sakong basura. Sinabi ni Henry ang katotohanan na sa ilog niya itinapon ang mga basura. Kaya nagalit ang kanyang ina at sinabihan itong linisin ang basura mag-isa. Napagtanto ni Henry na mali ang kanyang ginawa kaya sinabi niya sa sarili na hinding-hindi na niya iyon gagawin at magiging responsable na siya. Naunawaan niyo ba mga bata ang ating binasang kwento? Kung gayon, sagutan natin ang ikatlong gawain. Batay sa kwento, bumuo ng sariling kahulugan sa mga ibinigay na mga salita sa unang hanay. Sa ikalawang hanay, sagutin ang mga tanong na nakapaloob dito. Ang mga hamon na maaaring harapin sa proseso ng pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran ay hindi madali. Kinakailangan ang kolektibong pagkilos kasama ang kapwa, iba't ibang sektor at organisasyon, at edukasyon sa pagtatagumpay sa pagpapanatili ng kalinisan ng ating kapaligiran. Ang sumusunod ay maaring mga hamon. Una ay ang kakulangan ng sapat na kaalaman at kamalayan sa kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran ay maaaring maging hadlang sa pagpapalaganap ng mga programa para dito.
Pangalawa, ang hindi sapat na pondo para sa mga proyektong pangangalaga sa kapaligiran, tulad ng recycling at pamamahala ng basura, ay maaaring maging hadlang sa matagumpay na pagpapatupad ng mga hakbang. Pangatlo, ang ilegal na pagmimina ng likas na yaman, gaya ng ilegal na pagputol ng kahoy at minerya, ay nagdudulot ng pinsala sa kalikasan at maaaring magdulot ng pagkakaroon ng problema sa pangangalaga sa kalinisan. Pang-apat, ang hindi paggamit o kawalan ng teknolohiya para sa epektibong pamamahagi ng impormasyon tungkol sa pangangalaga sa kapaligiran ay maaaring maging sagabal. Panglima, ang hindi maayos o kakulangan ng koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang sektor at ahensya ng lipunan ay maaaring magbunga ng hindi epektibong pangangasiwa sa kalinisan ng kapaligiran. Pang-anim, ang hindi pagpapahalaga sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan sa mga patakaran ng pamahalaan at komunidad ay maaaring maging hamon sa pangmatagalang pagpapabuti. Pangpito, ang pangangailangan sa pang-ekonomiyang pag-unlad at komersyalisasyon ay maaaring maging sagabal sa pagpapanatili ng kalinisan, lalo na kung may mga industriya na hindi sumusunod sa mga patakaran para dito. Pangwalo, ang epekto ng climate change, tulad ng pagtaas ng temperatura at pag-ulan ay maaaring magdulot ng mas malupit na pagsubok sa pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. Pangsyam, ang kakulangan ng edukasyon tungkol sa mga paraan ng wastong pangangalaga sa kalikasan at kahalagahan nito ay maaaring maging hadlang sa aktibong pakikiisa ng komunidad. At panghuli, ang kawalan ng interes ng ilang sektor ng lipunan sa pangangalaga ng kapaligiran ay maaaring maging hamon sa pagsasagawa ng mga proyektong pangangalaga. Ang islogan ay isang maikli at madalas ay catchy na pahayag o pangungusap na naglalaman ng mensahe o layunin. Gumawa ng islogan na naaayon sa temang hamon na maaaring harapin sa proseso ng pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. Rubrics sa pagmamarka. Sagutin ang sumusunod na mga tanong sa inyong kwaderno.
Sa pamamagitan ng mga larawang ito, bumuo ng isang tanong at isang sagot batay sa paksang pamamaraan para mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran upang makaiwas sa sakit. Gumawa ng liham para sa sarili na naglalaman ng sariling pagninilay sa mga nagawang mali sa pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran at pangako na gagawin ang nararapat at tama. Punan o sagutan ang ikatlong hanay ng diagram. Isulat ang tama kung wasto ang pangungusap at mali kung hindi.